Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nag-utos na tutukan ang pagtulong sa mga biktima ng kalamidad hanggang sa kanilang pagbangon. Bureau of Customs nag-donate ng mga abandonado at forfeited na gamit sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nagbigay pugay sa mga guro sa ginanap na 2025 National Teachers' Day celebration ngayong araw. Ako si William Thio at ito ang PNA Headlines. Pinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mabilis at patuloy na pag-aksyon ng pamahalaan sa mga panahon ng sakuna. Sa pinakabagong episode ng kanyang podcast, binigyan diin ng Pangulo na ang agarang at walang tigil na pagsuporta ang susi sa pagbangon ng mga pamilyang sinalanta ng kalamidad. Iginiit niya sa kanyang pagpunta sa Masbate at Cebu, sinabi niyang hindi minsan lang ang pagtulong sa mga biktima ng sakuna, kundi dapat tutukan hanggang maging maayos ang kanilang kondisyon. Ipinapaalala ng Pangulo na iba't iba ang hamong dulot ng iba't ibang sakuna tulad ng lindol at bagyo. Sinabi niya na ang simpleng panuntunan niya sa pagtugon sa mga nangangailangan ay kumilos agad ng may awa sa kanila. Kasabay nito, inanunsyo ng Pangulo na nagtatayo na sila ng mga tent city sa Cebu para sa mga evacuee kasunod ng magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa lalawigan noong Setyembre 30. Katuwang anya ng mga ahensya ng gobyerno ang Philippine Red Cross at si Red Cross Chair Richard Gordon. Naunang iniutos ni Pangulong Marcos ang pagpapatayo ng pansamantalang matutuluyan para sa mga residenteng nawasak ang tirahan. Naglaan ang gobyerno ng 375 million pesos para sa response at relief operations sa Cebu, kabilang ang 75 million pesos para sa Bogo City na sentro ng lindol. Sa pinakahuling ulat, 72 tao ang nasawi habang nasa 450,000 ang naapektuhan ng pinsalang dulot ng lindol.
In government, the best that we can do is really to be prepared, as prepared as we can possibly be, and move very, very quickly. Just always, I mean, it's very simple for me. I'm motivated by the fact, think of children that are in distress now. What do they need? What do we have to do? You cannot wait. Don't do it later. Do it now. Do it now. Do it now.
Nag-donate ang Bureau of Customs or BOC ng mga abandonado at kumpiskadong gamit para sa mga biktima ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Kabilang sa mga donasyon ng Customs mula sa Manila International Container Port ang 56 na Rapid Emergency Tent, mahigit 1,000 assorted tent na gagamitin bilang temporary shelter, 50 mobile power supply at isang bio-toilet unit na ipapagamit sa mga evacuees. Nag-donate din ang Customs ng mahigit 100 sako ng bigas para sa pagkain ng mga naapektuhang residente. Inilipad ang mga ito mula sa Villamor Air Base kaninang umaga. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, ipapamahagi ng Office of Civil Defense ang mga ito sa apektadong pamilya. Sinabi niya na mahalaga ang bawat donasyon para sa mga kababayan nating nawalan ng tahanan at seguridad dahil sa nangyaring sakuna. Suportado naman ni Manila International Container Port District Collector Rizalino Jose Toralba ang pamimigay ng mga abandonado at forfeited na kargamento ng customs para mapakinabangan ng publiko. Kinilala ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mahalagang tungkulin ng mga guro sa paghulma sa kaalaman at karakter ng mga kabataan sa bansa. Sa ginanap na 2025 National Teachers' Day celebration sa SM Mall of Asia Arena sa Pasay City, binigyan diin ni Marcos ang malalim na epekto ng mga guro sa buhay ng mga estudyante.
In every classroom across the Philippines, from the busiest city to the furthest, most isolated barrio, teachers impart far more than just knowledge. You shape lives. You mold values. And in return, you learn patience, courage, and hope from the very children that you guide.
Binanggit din ng Pangulo na ilan sa mga huwarang guro gaya ni Marivic Villacampa ng Cavite na patuloy sa pagturo habang nakikipaglaban sa cancer at Mary Jane Riodica mula Laguna na nagbibigay kaalaman sa mga mag-aaral at komunidad sa pamamagitan ng livelihood and skills training programs. Ayon pa sa kanya, mahalaga ang mga tulong ng gobyerno upang maisakatuparan ang misyon ng mga guro. Ilan lang sa mga programang ito ay ang Tax-Free Teaching Allowance sa ilalim ng Kabalikat sa Pagtuturo Act, Fair Teaching Loads at pagbawas sa trabaho ng mga guro upang makapag-focus ang mga ito sa pagtuturo. Ibinahagi rin ni Pangulong Marcos Jr. ang paglilipat ng 26 billion pesos na pondo ng flood control sa sektor ng edukasyon kung saan gagamitin sa pagpapaganda ng mga silid-aralan, nutrisyon ng mga bata, sahod ng mga guro at teknolohiya ng paaralan.
At sa balitang pangkalakalan, inextend ng Bureau of Internal Revenue ngayong araw ang deadline sa pagbabayad ng buwis ng mga Pilipinong apektado ng lindol sa Cebu. Base sa Revenue Memorandum Circular No. 88-2025 na pinirmahan ni Commissioner Romeo Lumagui Jr., extended ang deadline hanggang sa katapusan ng October. Sakop ng memorandum ang mga taxpayer at mga tauhan ng BIR sa Revenue District Office No. 80, 81, 82, 83 at 123 kasama na rin ang mga authorized agent banks nito. Ayon kay Lumagui, ang extension ay magbibigay ng sapat na oras sa mga taxpayer na mag-comply sa kanilang na hindi makakadagdag sa pasanin nilang dala dulot ng kalamidad. Magpapatuloy anya ang BIR sa kanilang pangako na responsive, compassionate at excellent taxpayer services lalo na sa panahon ng krisis. Samantala, bukas ang mga opisyal ng Labrador, Pangasinan sa planong pagtatayo ng nuclear power plant sa kanilang lugar kasunod ng pagsasabatas ng National Nuclear Energy Safety Act or PhilAtom Law. Ayon kay Labrador Mayor Noel Uson, suportado nila ang paggamit ng nuclear energy sa bansa. Sinigundahan ito ng kanyang Vice Mayor Melchora Llaneza na sinabing makakatulong ang batas sa pag-a-address sa safety at security issue hinggil sa nuclear power plant. Dagdag pa ni Llaneza, 66% ng tao sa kanilang lugar ay pumirma bilang pagsuporta sa pagtatayo ng nuclear power plant sa lugar kapalit ng libreng kuryente. Para naman sa author ng PhilAtom Law na si Pangasinan 2nd District Representative Mark Cojuangco, ang nasabing batas ang magsisilbing unang hakbang tungo sa mura, malinis at reliable na pinagkukunan ng kuryente sa Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamainit na mga balita sa oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 80 araw na lang ay Pasko na. At kahit anong pagsubok ang humadlang sa landas, ang Pilipino ay di aatras. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.